Today, ipapakita ko naman sa inyo kung paano magbukas ng franchise store tulad nitong Avocadoria. Time check ngayon ay 9:20. So halos araw-araw nandito kami sa store dahil yung clinic ni Mrs. is nandito lang sa katabi niya. Kaya bago mag-open yung clinic, dito kami kagad dumidiretso. So madalas yung crew, pag nag-opening sila, ang madalas nilang inuuna itong ice cream machine dahil every closing sa gabi, binabaklas nila yan, nililinisan tong ice cream machine. So ayan, nakaganyan pa siya. And ngayon, ipapakita ko sa inyo paano siya i-assemble. Just in case meron kayong maisipan mag-business ng ganitong tulad ng avocadoria or kahit anong ice cream. May ano kayo, meron kayong konting idea. Ang brand ng ice cream machine namin ay Pasmo. So ito yung model number niya. Okay, so single nozzle lang siya. And ano to, very reliable. 2 years na sa, wala pang problema. Magkakaproblema lang kayo dito actually kapag baguhan pa lang kayo dahil marami kayong dapat matutunan. Una sa lahat, dapat maghugas muna kayo ng kamay. And ito yung mga gamit nila. Ito yung gamit ng ice cream machine kapag after closing, hinugasan. So, kaya yan. So, yun nga, ulitin ko, dapat nakahugas kayo ng kamay. And usually ito, pinapasok ito. Okay. So, ito yung parang dalawa niyang blade. Tapos itong pinaka-rubber niya, nilalagyan namin ito ng food grade na lube niya. Kasi importanteng meron siyang lube. Ipapasok ko ito sa loob. Saka naman natin ipapasok to. Dapat yung pasok na pasok talaga, yung alam mong medyo mag-fit siya sa loob. Yan. So ito na yung pinakaloob natin. So dito naman tayo sa pinaka-nozzle niya. And ito yung ano, dapat lalagyan din natin to ng lube oil para madulas. Tsaka hindi madaling masisira yung ano niya, yung mga rubber. Yan. Tapos papasok na lang yan. Pero huwag nyo isasagad dahil may gagawin pa tayo dito. Yan. Ito, papasok nyo ngayon to. Yung pinaka-lever niya. Tapos ito yung pinaka-lock. Saka nyo na siya pwedeng yan, i-lock. Tapos, Ito naman, yung pinakagoma din niya dito, parang gasket. Pero lalagyan nyo pa rin to ng lube oil. Tapos yung apat na lock. So kapag maghihigpit kayo ng mga lock nito, lalo na kung apat, usually, di ba, nakalock to ng yan, ano lang, yung semi, ano pa lang, tight. Gagawin nyo, dapat itong pa-diagonal na ano, ito unahin nyo, ganyan. Para pantay siyang maglalapat dun sa loob, yung gasket. Talagang pantay. Kasi mag-ooperate tong machine hanggang anong ano na to eh. Hanggang mamayang gabi na to. So dapat talaga naka-tight yan. Nakapag-cleaning na to kagabi, pero kapag nabuo na natin to, maglalagay pa tayo dito ng tubig na mineral water para final ano ulit, linis. So kapag meron ng mineral water sa taas, ina-on muna yan. Tapos pipindutin nyo lang dito yung wash. Ayan. After mga 2 to 3 minutes ng pag-wash, pwede nyo siyang i-ano, kahit umaandar pa siya, pwede nyo siyang ilabas nyo na yung tubig. Ganyan. Pag alam nyo konti na lang, pinapatay ko na lang yung ano, off. Tapos, ayan, iubusin na yung ano dito. Ubusin na yung mineral water. So, ang next na natin ilalagay ngayon, itong Avo base, or ito yung Avo base para sa ice cream machine. Ito yung soft serve. Nakatimpla na to. Galing to sa komisari ng mismong Avocadoria head office. So hindi nyo ito makukuha kung saan-saan or hindi nyo ito mabibili kung saan-saan. Doon lang yan makukuha kapag isa kayong mga franchisee. So kapag nabuhos na yung avocado base dito sa ice cream machine natin, dito sa hopper, usually ang ginagawa ko pa dyan ay maglalabas ako dito ng konting bababa ko to para yung mga tubig sa loob na konti mailabas niya. Yan. Konti lang. Tapos ang next na gagawin natin ay mag-wash ulit. Para mapapansin nyo kasi kapag nag-wash tayo dito, lalabas yung mga bubbles dun. Yung hangin. Yan. Pag nag-wash, aandar kasi yung loob niyan. Yan o. Natanggal yung mga air sa loob.
Ayan, pupunasan na lang itong mga nagtapon. So, pag nakita nyo natapos na or wala na mga bubbles bubbles na natanggal, pwede natin siyang i-stop o off. Ayan. And then, kapag na-off na, pwede na tayo mag-auto. Ang auto, ibig sabihin niyan, gagawa na siya ng ice cream. So, kumbaga parang, ano na, activate niya na tong machine na to. Ito na yung pinaka-on talaga ng ano natin. Pag nilagay natin sa auto, yan, gagawa na siya. Nakaset siya ngayon sa 2.0, yung parang hardness niya. So, next natin ilalagay ito. Tapos maglalagay din tayo ng feed tube, pag ganyan. Tapos ito, i-connect mo lang din dito sa pinakabutas niya. Ganyan. So, ito yung maliit, ito yung pinakamaliit, yung parang small, medium, large niya. Dito tayo sa large. Tapos, ito yung pinakadaanan. Hindi ko lang naipakita sa inyo, pero may butas yan dito. Madali lang naman siya. Ikakapain mo lang. Or kung alam ko saan banda, yan, dito. So, papasok niya lang. So, make sure ha, nakahugas yung kamay nyo. Ito, sanitize naman yung kamay ko. So, okay yan. Tapos, konting punas na lang tayo. Tapos, yun na. So, susunod naman natin ngayon yung mga gamit. Lagay. So, usually, kapag nag-auto ka na dito, mga 8 to 10 minutes, pwede na tayo mag-testing ng ano, mag-trial ng ice cream. So, lagi namin ginagawa yun kada opening para sure natin na maganda talaga yung mga product na binibigay natin. Ang gagawin naman natin next ay double check yung mga grab, tapos yung battery. Ito, tulad nitong Food Panda, madalas kasi kapag closing, bumubukas kasi ng kusa, di ko alam paanong diskarte, pero kada opening madalas may mga lobat dito. So dapat chine-check natin yung Grab, yung POS natin, tsaka tong Food Panda. So ito makita nyo 2% na lang. So dapat buksan nyo na yan para pagdating ng opening ng 11 AM, ready na tayo mag-accept ng mga orders. Ito naman yung sa POS. Ang pangalan ng POS namin ay Utak or Brain. Ayan. Tapos open na natin yung ano dito. Open natin. Yan. Maya-maya nandito na yung ating staff. So ang gagawin na lang niya, konting prepare na lang siya dito sa store. So ngayon susubukan natin mag-testing or trial. So hintayin natin yung pinaka-hardness niya, 1.7. Ito yung current. Dapat mapunta niya sa target na 2.0. So hintayin lang natin siya ulit. Yan. Pag nag-ready na umilaw, pwede na tayo mag-swirl. Yan. So, ganyan na itsura niya.
So kung gusto mong malaman kung magkano yung kinikita ko dito buwan-buwan, panoorin mo sa video na to.